Ang magandang, magandang hapon po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes, mga kaibigan. Ayan na po, ito na po ang post ni Mary Del Maymay Entrata sa kanyang Instagram sa mga oras na ito. At nakita niyo naman dito, mayroon na siyang 5,680 hearts, mga kaibigan. Ah, diba? Sabi niya, cleanse or chaos? Pero yes, after po mangyari ang ABS-CBN Ball, syempre, iba't ibang mga post, sorry about that, ang nakita natin sa social media, and iba't ibang top 10 po ang nakikita natin sa social media. Pero yes, masaya tayo kasi nga po, kabilang po si Maymay dyan sa mga napag-uusapan na talagang napabilive ni Maymay, napabilive sa kanyang, o diba? Mala supermodel na pag-walk sa runway. Sabi nga nila, si Maymay Entrata daw ay kagaya ng isang artista na si Zendaya na she can walk sa runway, she can sing, she can dance, and be a supermodel at the same time, pwedeng maging host, di ba? So yan daw po mga kakayanan ni Maymay Entrata na talagang pinusuan ng marami, mga kaibigan. So, which is true naman kasi. Si Maymay kasi talagang all around po yan. Sabi dito, di nakatiis, lumapit na. Sino ang lumapit? Yan ay pagkatapos ni mabasa itong post ni RC. Ang sabi, ang cute ni Maymay. Nagchika pa kay Stell eh. I remember Stell mentioning her in a couple of his TikTok lives before. May nagalit din sa akin. Bakit daw kasi ako? Eh, kinokonek-konek ko palagi itong si Maymay kay Edward Barber. Ang sabi daw, Maymay can shine all by herself. Hindi niya kailangan ng maraming tao sa paligid niya. Pero that's not true. They are in one big family under ABS-CBN. And so yes, mga kaibigan, pag nasa isang pamilya ka, kailangan makibagay, makihalubilo, maging kaibigan mo lahat. Sabi nga ng But sabi nga ni Direk Lauren Dyogi, huwag lumaki ang ulo, dapat palagi nakaapak sa lupa at huwag magbago. Ang dapat gawin ay maging mabait at maging, di ba, having that smooth relationship sa lahat ng mga nakatrabaho, makatrabaho, at kakatrabahuhin pa lang. So, and that is one of the trait ng isang Maymay Entrata na talagang hanggang ngayon, pag ikaw daw ay mabait kasi, binibigyan ka talaga nila ng proyekto sa ABS-CBN. Pag ikaw ay matigas ang ulo, kung kaya hindi ka binibigyan ng mga proyekto. So that is a real fact na kung saan bakit patuloy ang mga blessings sa buhay ni Maymay dahil patuloy po siyang nagpakabait at napakabuti po ng puso niya. Kung kaya, yes, it's okay. It's okay na maging okay si Maymay kasama ang mga taong nasa paligid niya. O diba? Walang gulo. Magtrabaho ka ng magaan sa katawan, sa isip, sa puso, sa diwa, o diba? Nakita ko sa TikTok, kala talaga niya si Maymay Entrata ang tinutukoy. Sabi kasi daw ng boy housemates talking about basketball. Emilio to Benz, batch below mo si Maymay, diba? Referring to Maymay Cagulangan of UP Fighting Maroons. Vince, oo, si Idol. Emilio and Vince versus Maymay. Michael, Maymay as in si Maymay? Emilio, Cagulangan, Michael Show. Aha, ito yun.
Galing.
Pero hindi. Alam ko si River, nakita ko ng live niya.
Batch below mo si Maymay, di ba?
Oo.
Oo. Idol yun, bro. Mr. Clutch.
Siya yung nagpa-champion sa amin eh, sa NC.
Oo. Siya yung din nagpa-champion sa UP.
Seniors kami. Seniors kami pare, wild.
Galing niya, bro. Dati, bro, di siya magaling, ah.
Saan?
I mean, no offense sa kanya, ah.
Maymay.
Bro, like, sobrang
Maymay? Asan si Maymay?
And?
Cagulangan.
Ah.
Ah.
Yung ano, sino ba kaano niya dun sa...
Oh, hindi bro. Si Entrata. Actually, sobrang galing na mag-basketball. Si Ate Mai.
Hindi kaya ni Maymay mag-basketball, mga bro. O, diba? So, yun. Hindi po si Maymay Entrata yun, kundi ibang Maymay po, mga kaibigan. Yes, yan po. At nakita natin itong ibang post dito sa Twitter, mga kaibigan. Maymay having a snap or picture with other people like Rox Santos. Itong si Colette na makulit. At yan. Nagkaroon ng masayang sayawan itong sina Si Vice Ganda kasama si Darren, kasama si Enchong Dee. The rest ay hindi ko na po kilala mga kaibigan kasi nadaanan lang po lang naman ng camera yon. Diba? This is fangirl account ang sabi. Maymay Entrata is a real life Cinderella who knows how to work hard, and Ariel who knows how to dream, a Merida or brave who can fight for her family. Ayan daw po, ganyan kalaki ang respeto at ganyan ang status ni Maymay sa isang This is Fangirl account. So, she can do everything na gusto niyang gawin. So, kung kaya pinaghalin tulad niya si Maymay sa kung sino mang prinsesa. O diba mga kaibigan? Aha, aha, aha. Si Mitch po ay nag-post sa Twitter mga kaibigan at ang sabi ni Mitch ay narito po. Ayan po ay ang post sa Instagram at ipinost niya po sa, ayan, pinost niya po sa Twitter world. Ito po yung araw yata na inayusan si Maymay. Sabi dito, Moments with by Liza. No, not by Lisa, but by Denise Ochoa. Ah, ito yung inayusan si Marydale Maymay Entrata para sa ABS-CBN Ball. Yan, medyo matagal-tagal syempre. Ayan, kasi ito tone talaga ng maganda yung mukha. Nirelax yung mga pisngi. At saka, tignan naman ang ganda. Ganda naman yan. Kaso malikot nga lang. O, diba? Brown na brown. Morenang morena. Ayan ang maganda. Kasi nga maganda talaga ang morena, guys. Ah, pretty girl. She is so pretty. <laughs> Go lang, Maymay. Panoorin natin, guys, yung pagiging Cinderella ni Maymay. Ayan. Ganda. Galing naman ng glam team ni Maymay. Huwag malikot, Inday.
So, yan po ang i-share sa atin ni Mitch, mga kaibigan, sa Twitter, from Instagram to Twitter po yan. So, thank you so much for sharing that. Aha, pagpapaganda. Makeup by Denise Ochoa. Ang isang Maymay Entrata. Ngayon lang po natin nakita yan mga kaibigan, kaya masayang masaya po tayo. Sabi ni Jana Sir 8, Metro Magazine's editors picks the best beauty looks at the ABS-CBN Ball. At sila po ay walang iba kundi si Ann Curtis, Kaila Estrada, Kai Montinola, and Maymay Entrata. Ang sabi dito, the ABS-CBN Ball 2025 is not just an event where stunning beauty statements are made. This year's spring formal mood board brought out some of the prettiest hair and makeup looks. So feast on with keywords like fresh, playful, youthful, and light. Come to mind. Read the article in the comment section. Pero wala na po tayong comment section mga kaibigan. So kaya ito, ayan, ang una niyang pick ay si Miss Ann Curtis. Second pick niya ay, second, third, fourth, in random order ay si Kaila Estrada, Kai Montinola, and Marydale Maymay Entrata. O, diba? So, thank you so much on that one, Metro Magazine. So, yan po ang ating latest mga kaibigan. Edward Barber posted his highlights sa ABS-CBN Ball. So, ilalakip yan natin dito mga kaibigan para magiging masaya tayong lahat. O, diba? So, this is Alexander Lexter Jules. Yan po ang ating latest update on Maymay Entrata. Let's go and check her songs like ooh, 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 Paradise. So, Paradise po ni Maymay Entrata ay nasa 621,000 views na po. About Nasaan ang Hiling? Let's check. Nasaan ang Hiling ni Maymay? Ay mali po ang ating hinanap. Sandali po, i-type lang natin ha. Gusto ko lang malaman kasi medyo matagal na nating hindi na check ang mga kanta ni Maymay Entrata mga kaibigan. Let's watch this. So, Nasaan ang Hiling ni Maymay ay nasa 626,000 views. Oh my God! Hinabol niya.
Hinabol niya na ang Paradise ni Maymay Entrata. Wow! Congratulations, Maymay. Ang galing naman. Wow! Well done. Well done po sa views mo, Maymay, sa Nasaan ang Hiling. Ibig sabihin, marami talaga ang nasyahan sa Nasaan ang Hiling. At ayun, hinabol nito ang record ng Paradise ni Maymay Entrata. Actually, paborito ko rin yung Nasaan ang Hiling eh. So yan po, congratulations Maymay, umabot ka na ng 626,000 views para sa iyong kantang Nasaan ang Hiling sa YouTube channel ng Disney Music Asian Vevo, diba? So that's our latest update on Maymay Entrata, Alexander Lexi Jules. Magandang hapon po sa inyong tanan, sa inyong lahat. Bye!